Magandang buhay sa inyong lahat. Today in Philippine History, June three, eighteen sixty-three. Niyanig ng malakas na lindol ang Maynila kasama ang Manila Cathedral sa lindol. Yes po. Kasama sa lindol ang Manila Cathedral na located po siya sa loob ng Intramuros sa lungsod ng Maynila po yan. So tara, ipapaliwanag ko sa inyo ngayong araw na ito. Okay, ipapaliwanag ko sa inyo. Noong June three, eighteen sixty-three, isang malakas na lindol ang yumanig sa Maynila na nagdulot ng malawakang pinsala sa lungsod. At sa mga pangunahing estruktura nito kabilang ang Manila Cathedral. Ang lindol ay umabot sa magnitude na seven point four at tumagal na humigit kumulang tatlumpung segundo. Ang epicenter nito ay nasa paligid ng Manila Bay. Ang epekto nito ay naramdaman sa mga kalapit na lalawigan tulad ng Bulacan, Laguna at Cavite. Ang lindol ay nagdulot ng malawakang pagkasira sa Maynila, kung saan maraming mga pampublikong gusali ang nawasak. Kabilang dito ang Manila Cathedral, ang City Hall at ang tahanan ng Gobernador General. Ang lindol noong June three, eighteen sixty-three ay isa sa mga pinakamalalang kalamidad sa kasaysayan ng Maynila na nagdulot ng hindi lamang pisikal na pinsala kung hindi pati na rin ng malalim na emosyonal na trauma sa mga tao. Ang Manila Cathedral na muli itinayo pagkatapos ng trahedya ay nanatiling simbolo ng katatagan at pananampalataya ng mga Pilipino sa kabila ng mga pagsubok na dinaranas ng kanilang bayan. Oo, totoo na maaga natapos ang panunungkulan ni Padre Pedro Pelaez dahil sa kanyang pagkamatay sanhi ng lindol sa Manila Cathedral noong June three, eighteen sixty-three. Kaya mapapansin nyo sa pelikula na GomBurZa, still on Netflix Philippines, na Ayun, totoo. Totoo na namatay si Padre Pedro Pelaez dahil sa lindol. Okay? So, yun lang. Okay, hanggang dito na lang ang ating video explanation ngayong araw na ito, June three, twenty twenty-five. Maraming salamat sa pakikinig. Tandaan, importante may alam. So, paalam!